Ito ate, ito pre, ito mayaman to. Ay, mamayaman ka. Abon-abonin ko lang. Handa ka na ba? Mahirap ka lang? Wala sa mukha. <laughs> Okay, wala may mayaman ha. Kung gano'n, mag-aantay tayo ng pasero. Okay lang ba sa inyo? Okay. Bayan! Wala akong pera! Hello mga guys, hello mga ludes. Muli na naman po kaming magtatrabaho ngayon araw na to. Walang pahinga.
Ganun.
Araw na Sunday. Anong enjoy enjoy? Trabaho!
Siyempre. Uh, sasama ko ngayon si Boy Karapatan. Kung paano gumawa ng pera. Oh, Boy. Ganito ka.
Samahan niyo ako ngayon. Muli na naman tayo magtatrabaho. Go!
Mawawala yung salita, ah.
Trabaho na naman! Buhay namin mga simple lang. Ang mabuhay ang pamilya. Ganito lang kami. Simpleng tao, simpleng mamamayan. Handa na ba kayo? Tayo'y magsimulang muli. Atin subukan ang lahat ng trabaho. Walang pipiliin. Lahat ay kakayanin. Handa ka na ba, Diggs?
Handa na.
Okay. Walang mahirap. Lahat ay susubukin. Basta trabaho, ikabubuhay ng pamilya. Trabaho!
Yan.
Go, go, go!
Yan ang gusto ko.
Yan. Walang pahinga to guys. Araw na Sunday. Dapat nag-i-enjoy na lang kami. Naggagala. O nasa bahay ng mga tropa. O kaya eh, alam na.
Oo, oh, shut up mo.
<laughs> Shout out bro! Two, four, three, eight, eight. Alam na alam nila.
Pakita mo ang kagandahan ng Antipolo at nang maniwala sila.
Ayan guys. Ang napakaganda ng bayan na Antipolo. Dito lamang yan sa lugar namin ni Kuya Diegs T V and Boy Karapatan.
Anong lugar na to, Boy Karapatan?
Ah, De La Rosa, Olalia Road, Cogeo, Antipolo City.
Saan papunta tayo ng terminal, di ba?
Papunta tayo ng terminal upang magtrabaho. Handa na ba kayo? Samahan niyo kami sa trabaho na aming pinagmumulan.
At kinabubuhay.
Shut up! Huh? Ingat kung saan kayo bibiyahe. <laughs> Wow! Woohoo!
Na,
Malapit na guys, malapit na. Nakikita ko na. Nakikita ko na ang balwarte ng mga tao.
yan na, pakita mo na ang kagandahan.
Yun! Ang kagandahan ng Cogeo Gate two, C M A ng Antipolo City na guys. Eto na nga. Ayan na. <laughs>
Ayan na.
You know,
Pinakita na.
ang sarap sa lugar na to guys. Lalo-lalo kung kayo ay may pera. <laughs> Bakit nakikita niya mga yan? Oh! Ano nangyari?
Yan ang karapatan dyan!
Shout out mga boss na may boss. Kumita na ba? Okay, pag may humingi ng tawad, bigyan nyo ng karapatan ha. two, four, six, eight, ten. Shout out boss! <laughs> Eto na naman tayo, mangungulit-ngulit na naman tayo dito sa lugar na to.
Hey, bumas out!
Shout out mga boss na may boss. Yan, mga kaibigan Bentos ni Boy Karapatan. Sa kapaparada, pati.
Tayo dito. Ah, siyempre sa suki natin.
Sasukin natin kung saan tayo mainitan.
Oh, ayan.
<laughs>
<laughs> Suki! Saan na? Asa na?
Okay, ayan o.
Dito.
Eto na guys, nandito na nga kami. Handa na ba kayo? Go! Boss, maganda tanghali. <laughs> Shout out mga boss na may boss. Hi, hello. Sa tadan, babayan?
Oo.
Ito mga to.
Oo, sige.
Mga boss, ingat sa pagdadrive, ingat.
Okay tayo riyan ah.
Okay sir, maganda tanghali po.
So ayun na nga guys. Ayan, nasa terminal na kami ni Boy Karapatan. Sasamahan ko ngayon kung paano kumita.
Ito, alam niyo ba ang lugar na ito? Ito, ang lugar ng Mercury Gate two, C M A Antipolo. Wala akong pera!
Pasok sa loob.
May nabago ba sa lugar na to? Ano na bago? <laughs> Ano kaya kung paghati-hatian na natin kulang para makalis na tayo sa lugar na to ngayon din? Payag ba kayo? Bawat isa sa atin, sixty fifty? Tag fifty lang. Ikaw, payag ka? Mukhang mayaman to.
Sa loob ako.
Pare. Ano, ano? Wala pa payag? Wala, wala. Sige, ito, mukhang mayaman to. Ito, ito, pare. Ito, mayaman to.
Nagagi na sa loob na pala yung Ang pamasahe papunta
Ito pa, ito pa, pare. Mukhang mayaman dito. Ito.
Mayaman yan!
Mamaya, ate, sayang. Ito, ate, ito, pre. Ito, mayaman to. Ay, mamayaman ka. Abo na ko lang. Handa ka na ba? Mahirap ka lang? Wala sa mukha. <laughs> Okay, wala may mayaman ha. Kung gano'n, mag-aantay tayo ng pasero. Okay na ba sa inyo? Okay. Bayan! Wala akong pera! Bayan!
Tunay nga no, may
Ito si ate, mukhang mayaman dito. Eh, ikaw lang kakaiba ko sa lahat ng pasero. Mukhang marami pagkain sa inyo. At maputi, pare, maputi. Marami po. Mayaman kayo, te. <laughs> Mahirap din. Bayan! Dahil wala may mayaman, mag-antay tayo ng pasero mga kaibigan, ha? Paano?
Ay ate, amo na muna kaya ang kulang para makalis na tayo sa lugar na to.
<laughs>
Walang pera yan.
Walang pera.
Uy, boss.
Pero may hawak kang pera, ha? Ano, abunan mo na?
Oh, bigyan mo na karapatan to.
Karapatan. Dito na lang ako, ate.
Para makaalis na tayo.
Ah, Antipolo rin lang ako.
Yan lang ako sa may Robinson.
Eto, boss. Baka pwede abuno-abunin ko lang para makalis na tayo sa lugar na to. Ngayon, abuno-abunin ko lang.
Ha? <laughs> Iba, iba ka talaga.
Ano? Ah, kulang na lang ng dalawang daan. Hoy, sir, magandang tanghali po. Oh, mahirap dito, pare.
Na, nakita na rin kita.
<laughs> Nice to meet you.
Ang tagal mo na palang hinahanap.
Hindi, na, aksidente yung pagkakapunta ko dito ngayon.
<laughs> Accident, di ba? Ah, may service kayo. May service, oh.
Oo, oh, may nahuli, may nahuli ko, tinakbo kami.
Boy,
Ah.
mukhang mayaman to.
Oh. Ayaw niya ipakita yung yaman niya, pare. Ay, yaman, ay yaman daw niya, pare, para sa boyfriend niya. Napakaswerte naman ng boyfriend mo. Kumusta? Ako, pare. Inabot pa tayo ng pinya rito. <laughs>
Sige.
Oo, yung nakaganon lagi.
Ano, ano mo na lang. Hindi, mag- susunod na siya rito. Ato mo lang.
Bayaran mo na, boy.
Para wala ka nang babalikan. Oh, sino gusto kumain ng pinya dyan? Oh, pinamimigay.
Ito si Boss Karapatan.
Ah, pinamimigay, pakuan.
Idol ko to eh.
Salamat ka dyan sa sponsor mo.
Tapos, oh. Para, ano, malamigan kayo.
Tinatangkilik ni ano boss yan ano,
Hindi.
Oh, sino may gusto?
niya.
Ate, oh.
Bayaran mo.
Ikaw, ate, pakuan.
Huwag kang kukuha, babayaran mo yan.
Ay, ma'am. Ayaw.
Karapatan talaga, ano?
Ah, ano? Pare, pare, karating ko lang.
Oo, oh, wala problema basta.
Oh, pare, sama mo to sa pangarap mo. Oh, tingnan mo, binigyan tayo ng pakwan.
Sige, boss.
<laughs>
Pakuan daw yan. Pinya.
Pre, mukhang mayaman tayo. Anak ng bumubay, oh. Sa buhok pa lang, panalo na tayo, pre. Ano, boy? Abuno na, boy. Sa buhok pa lang, panalo na tayo. Wala. Okay lang, pare, kahit mainit ang panahon, happy naman sila. Tama, huwag kayo magpatalo sa init ng panahon. Enjoy lang ang buhay. Mahirap pag nagpatalo tayo dyan.
Abunan mo na kaya, boy, ang pamasahe.
Ikaw muna bumunot yan, boss. <laughs> Wala pang punto si Boy Karapatan. Talo, pre. Talo sa init ng panahon. Nilalabanan ko na lang.